Xiao Xiao mga kalahi, ikaw ba ay naghahanap ng mabisang proteksyon kontra malas, aksidente, disgrasya, kulam, usog, barang at iba pang kapahamakan? Kung gayon, ang video ito ay para sa iyo.
Masayang magtipon-tipon at magdiwang, tumugtog ng kagalakan ang lahat. Papuri at parangal sa diwatang nasa atin.
Xiao Xiao mga kalahi, this is Apo Adman, at kung first time mo palang manood sa channel na ito, huwag niyong kalimutan bigyan kami ng thumbs up at i-share ang video ito sa inyong mga kaibigan at sa inyong social media pages. At gayon din, huwag kakalimutan pindutin ang subscribe button at ang notification bell para makatanggap kayo ng aming mga updates sa tuwing mag-a-upload kami ng video. Gayon din ay huwag kakalimutan na mag-comment down below kung meron kayong katanungan o kaya comment. So, ano pang hinihintay nyo? Subscribe na! Patungkol sa mabisang proteksyon, no? Gusto kong ibahagi sa inyo yung katuruan ng Luntiang Aghama na tinatawag na like attract, uh, like attracts like. Ibig sabihin, no, kung ano yung iniisip mo ay siya ring mangyayari. Patungkol sa usapan ng paggawa ng mabisang proteksyon, walang ibang bibisa o mas gagaling na proteksyon ay kundi ang pag-iingat. Pero bakit nga ba tayo nagkakaroon o gumagawa ng proteksyon? Siyempre, iniisip natin na merong kapahamakang darating. So kung gagawa tayo ng proteksyon, ibig sabihin, pinaghahandaan natin ang ating sarili sa mga panganib na darating. Hindi nyo ba nakikita ang problema sa mga taong mayroong proteksyon o yung gumagawa o naghahanda ng proteksyon? Ibig sabihin ay pinaghahandaan nila ang mga kamalasang dumarating sa kanilang buhay. So, it, paano natin gagawin na maingatan ang ating sarili para huwag tayong dapuan ng malas? Ito yan, no? Lagi kong sinasabi na merong kapangyarihan sa panalangin. Kung ang bawat tao ay magpapasakop sa kapangyarihan ng Diyos, lahat ng malas na yan, lahat ng mga aksidente, disgrasya, maging kulam, usog, barang, bati at iba pang kapahamakan ay hindi magaganap kung hindi papahintulutan ng Panginoon. So ano ngayon ang dapat natin gawin? Diba? Meron akong sinasabi na response na magpalukob tayo sa kapangyarihan ng Diyos. So paano nagaganap ang paglukob sa kapangyarihan ng Diyos? Ito ay sa pamagitan ng pagdadasal o pagsambit ng luwalhati. Ano yung dasal na luwalhati? Ipapakita ko po sa inyo at bibigkasin ko.
Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin at sa buong sansinukuban. Para ikaw ay maingatan ng dakilang kapangyarihan, ay dapat uh, magpasailalim ka sa kaluwalhatian ng Diyos. Paano mo gagawin yon? Pwede mo siyang gawin na sa pamagitan ng iyong mga kamay ay ipapatong mo sa iyong ulo at sasabihin, luwalhati, parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin at sa buong sansinukuban. Gayon din sa iyong third eye, luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin at sa buong sansinukuban. Sa iyong mga bibig, luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin at sa buong sansinukuban. Sa iyong dibdib, sa tapat ng puso, no, pwedeng naka-prayer position o kaya nakalapat ang ating mga kamay sa ating dibdib, luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin sa buong sansinukuban. At tapos ay ipapatong natin ang ating mga kamay sa ibabaw ng puso o sa baba lang ng dibdib at sabihin, luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin at sa buong sansinukuban. Sumunod ay sa ilalim ng pusod at sasabihin natin, luwalhati at parangal at sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin at sa buong sansinukuban. At kung kayo'y nakaupo na katulad ko, ipapatong nyo lang ang iyong dalawang palad sa inyong uh, tuhod at bibigkasin ang salitang luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin at sa buong sansinukuban. So, yun yung gagawin natin ng tatlong beses, no? So, pagkatapos doon sa tuhod, ay babalik ulit tayo sa ating tuktok, sa ating bunbunan, at gagawin at bibigkasin muli ang salitang yon. So, bakit nga ba luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin at sa buong sansinukuban ang siyang dapat nating usalin? Actually, kahit na anong dasal ay pwede natin gawin. Pero itong dasal na ito, ito yung prescribed ng Luntiang Aghama o dambana ng Luntiang Aghama. Bakit, no? Dahil sa pagluluwalhati sa dakilang kapangyarihan, no? Ito yung tinatawag nating dakilang lumikha o Panginoong Diyos. Tayo dito sa mundo ay meron tayong iba't ibang relihiyon at sa iba't ibang relihiyon natin ay tinatawag natin ng Diyos sa iba't ibang pangalan. Hindi ibig sabihin na magkakaiba tayo ng relihiyon ay iba-iba tayo ng Diyos. Hindi po. Naniniwala tayo na mayroong iisang kapangyarihan lang, no? Nagkataon lang na ang bawat tao sa mundo ay mayroong iba't ibang pamamaraan ng pagsasalita at pagtawag sa Diyos. At gayon din, nagkaroon din ng iba't ibang relihiyon o katuruan patungkol sa Diyos. Pero sa Luntiang Aghama, pinaniniwalaan natin na mayroong iisang Diyos lang na makapangyarihan. Kaya tinatawag natin siyang dakilang kapangyarihan. Kaya sa pagluluwalhati natin sa Diyos, ang sinasambit natin, luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin at sa buong sansinukuban. So, ibig sabihin ay binibigyan natin ng kaluwalhatian ang dakilang kapangyarihang lumikha sa atin at sa buong sansinukuban.
Ngayon, kung tayo ay patuloy na nagbibigay luwalhati at yung sa paglapat ng ating mga kamay sa bahagi ng ating katawan, ay parang pinapaalalahanan natin, o oh, aking ulo, luwalhatiin mo ang dakilang kapangyarihan na lumikha. Gayon din yung third eye natin, no? Luwalhatiin mo ang dakilang kapangyarihan lumikha, at ang bawat bahagi ng katawan natin ay inuutusan natin na luwalhatiin ang dakilang kapangyarihan. Ngayon, kung tayo ay patuloy na nagluluwalhati sa dakilang kapangyarihang lumikha, ang dakilang kapangyarihan ay magkakaroon ng kaluguran sa atin na tayo'y kanyang iingatan at pagpapalain. So, ang dasal na luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin ay napakahalagang dasal para sa Luntiang Aghama dahil ito ay isang uri ng pagpapasakop at pagpapakumbaba sa dakilang kapangyarihan ng Diyos. At kung patuloy nating luluwalhatiin ang Diyos sa ating buhay, sa ating buong katawan, ibig sabihin nun ay pinapahintulutan natin ang Diyos na kumilos sa atin, sa ating buhay. At kung ang Diyos ay kasama natin, ano pa ang dapat nating ikatakot, no? So ito na yung mabisang paraan kontra malas, aksidente, disgrasya, kulam, usog, barang, at iba pang mga kapahamakan sa buhay. Kaya kung kayo ngayon, ngayon sa oras nito ay merong dinaramdam, no, pasakop tayo sa Panginoon. Kung kayo man ay minamalas, naka, merong karamdaman, o feeling nyo na kulam kayo, o nausog at nabarang, o kung ano pa man, no, I-, ipag-, ibigay natin ito sa Panginoong Diyos. At sa pamagitan ng pagluluwalhati natin sa Panginoon, ay kanya rin tayong luluwalhatiin. At tiyak sa oras na ito, kung sino man o nasa man kayo, anumang panahon man, kung napanood nyo ngayon o kahapon o bukas, ay pihado na merong kagalingan na darating sa inyong buhay. So hanggang sa muli, paalam!